Hello guys, so this is me using this K nine wireless microphone. Oh, di ba? Vlogger na jud ani guys. O, sa letrang V, vlogger na ba ang tanan? O, kung wala pa, sugdi na. O kung wala pa jud, kasi mauna ni ang sign nga mag-vlog na jud ka dirang dapita. O, di ba sa mga vlogger diha nga mag- nagsugod pa. Hala, ayaw jud undang-undang og post-post og mga reels, mga videos, mga long videos, story, share, i-share nimo nya mag engagement lang jud ta guys, hantod mapansin kang Lolo Mets. Sa mga nagsugod pa diha no, ug sa mga ganahan na mag-vlog, naa ko ma-recommend ninyo nga product. Kita man ni? Nindot no? Kita man ni guys. Oh, mao na ni ang wireless microphone nga gigamit sa mga vlogger karon. Ug mao ni ako ma-recommend ninyo. Grabe jud kanindot, grabe katin-aw atong tingog ani og grabe ang iyahang noise cancellation aning ani nga microphone guys. Di jud ka mahayan ang presyo. Perting barato ha, pila ra? two hundred nine ra. To duha na ka microphone ay usa ka plug and play nga port dihang dapitan. Kung gipili kay iOS man, so I kay iOS user man ta. Naa may type C sad guys. Naa po na sa siya sa comment section. Ako ra ibutang dira ang link no sa, sa ganahan mo order. It comes with a box na jud siya. Mao ni siya ang box guys. Mao ni siya ang box and then mao ni siya ang user manual sa wireless microphone. If maglibog mo unsaon man ni paggamit uy, unsaon man ni pag uh, pagsaksak or pag-play na ani if Android user nganong dili man mo gana. Oh, naa ra jud na diri. Naa ra jud na diri sa user manual. Basahon ra jud ni nato guys. And then oh, wa jud wa jud ko nagkuan oh, duha jud siya ka microphone and naa pa jud charger ranan since mag-charge man ta ani nga microphone. Dili man ta ani mag palit-palit og battery. I-charge ra jud ni nato dira. Type C iyahang charger and then naa siya clip. If ganahan nimo ibutang imuhang microphone diri sa sanina, ibutang pwede ra jud i-clip ra jud na nimo dirang dapitan no. So grabe jud kanindot ayahang voice quality ani nga microphone guys. Sa ganahan mo order, naa ra sa comment section ang link akong ibutang para maka-discount pud mo. Ayaw na paglangay-langay, order na.